Hi guys! So pauwi na naman ako guys. Antay ko yung kapatid ko. Magmumotor lang kami pauwi. Grabe tagaktak yung pawis ko. Sobrang init sa kwarto namin. Galing pa ako naligo na ito guys. <laughs> Sobrang init. Hi guys! Good morning! Welcome back to our channel. So, nakaraang linggo, mais yung itinatanim namin. Ngayon naman, palay ito guys. Yung dyan. Kung natatandaan nyo, kung napapanood nyo yung previous no, cropping namin dito, iba yung paraan ng pagpupunla ni Papa ng palay. Yung tipong binasa muna yan, pinakalasan, ganyan ba. Basta parang ano. Pero ngayon, kasi nga yung ulan natin, medyo, yes, alanganin tayo sa ulan. This way. Medyo alanganin tayo sa ulan, kaya ito, sinusubukan ni Papa tong bagong method. <laughs> Wow. <laughs> May bagong method eh. Ng pagpupunla ng palay. Yung dyan muna sa may, ano ba guys ba? Yung walang tubig. Para at least daw, kahit abutin siya na isang buwan na hindi pa na, ano, na itatanim, okay pa rin siya. Hindi katulad nung pag, yung sa may basa. Doon kami banda sa may, doon kami, di ba? Diyan, diyan, last time. Para okay pa rin daw. Anyway. Mm, sige, kuha ayos, kuha. Ah. Ako tutulong guys kasi naglalaba ako. Actually tapos na. Isasampay ko na lamang. Sila lang dalawa ni Papa ko dito. Yan. Ang hirap mag, kuan, gumamit ng botas. Medyo ako, ano yung lupa. Sa Bisaya ba, halbo, kaayo ba? <laughs> Hirap nga yung kalabaw maglakad. Napakaano ng lupa. Mm. Murag paminaw na ako, okay pod na siyang inana dong kay kanang pag-ibot. Tabunan ni pa? Ah.
Kanang di na kayo dasok. Hmm. Kubado. Kaya sa to pagayon kubado dili. Ah.
Uy, ang inutusan na kumuha ng salok. Hindi pa nakarating, guys. <laughs> Ayaw niya rin kasi magbutas. Mabigat daw kasi sa paa pag ano. Saka na lang pag talagang malakas na yung ulan, pwede na. Naguba ang sinilas? Apag tiniil, ayaw na lang pag sinilas. Di man sakit ang yuta. Binitbit niya pa rin naman yung tsinelas niyang nasira. Iniwan niya na lang sana doon. Murag napalos ra ni sinilasa ba.
Ah, tawa ko sila.
Ah. Aguba na?
Tawa, dali dali guba.
Oy.
Nangawa. Nagawa ako. Nabuguba ako sila.
Kaluoy. Ihatag na na din ni Tito dito. O kuyog ka na kog pauli. Let's go. Let's eat na.
Nagsana. Hatog na ko ulit ka dito.
Mm. Ay maayo pa na, Yush. Butangan nag pa, butangan ako nag-alam diri ni Papsi nimo. Dili ra butang sa sako. Yo. Sasampay pa ako eh.
Dal ako sinilas.
Okay. Gadali po ni siyag taman, uy. Sasampay pa ako, guys. Maaga kasi ako naglaba. Alas singko, naglaba na ako. O, di tapos na ako. Ano, sampay na lang ang kulang. Pagkasira-sira talaga nung pilapil namin sa pagkakabitak ng lupa, guys. Oh. Malaking restoration gagawin dito. Pag ano siguro. Kuha na lang kami ng isa o dalawang mga katulong ni Papa. Kasi hindi na niya yan kakayanin mag-isa. Isip niya na lang yung malaki <laughs> na kaya niyang gawin. Luoy. Tigulang na yan eh.
Ma!
What?
Ulit na!
Dali lang. Yayabang ko muna tong mangga natin. Natin. <laughs> Mangga pala to ng lolo ko. Eh, tinuwad kasi yan ng bagyong Odette. Kaya, ang sarap kaya ng ano na to. Oh, tingnan mo. Oh. Abot kamay yung mga bunga, guys. Oh. Kahit si Liam tsaka si Ayush. Abot na abot tong mangga pero hindi namimitas ng mga batang to eh. Oh, ayan.
Ha?
Oh, diba?
Ma, ang tawa ni?
Oh.
Sawa.
Oh. Balagon ang tawag niyan sa Bisaya, guys. Yung, 'di ba yung um,
Malang tawan sawa.
mm,
Mura ni sawa.
oh. Kung sa Nepal pa to, guys, yung mga pinsan niya, ay wala, ubos na, hindi nakakalaki yung mangga ng ganyan. <laughs> Pinipitas na.
Mapulita!
Si Liam tsaka si Ayush, walang pakialam, hindi nila inaano. Abot yan sila dito maglalaro eh.
Pulita.
Kasi yung mga dyan, watermelon yan.
Ma! Ma! Pulita!
Oh, wait lang. Oh, sige na, yugo na.
Ikaw ba?
Ito, gulang na. Yan.
Ay, dalay nga sili.
Yung local na mango lang to, guys. Okay, dirita sa ibabaw.
Ma!
Here. I'm going to show them. Uy, may nahulog na lubi. Oh, ang dami siyang bunga, guys. Oh. May purpose din yung bagyong Odette.
Ma! Ma!
Hindi na...
Sakit ako tayo malakat ko diha.
And then you go that way.
Ay, dire ari good ba? Di ba na si mama? Di na ko mo mama ron.
Dili man gud ikaw akong mama, ako man nimong mama. <laughs> Baliktad ka man. Ayan ba kasi yung mangga na yun? Yung mangga na yun, guys, yung malalaki. Yung, hindi ko alam kung anong pangalan, basta malalaking klaseng mangga.
Uli.
Eto.
Sakit ako tayo malakat ko ari.
Oh. Ba't kasi sumunod? Oo, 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 oo. Pagani siya na bunga. Pahing, dili na siya ginituktukan. Dili na siya watermelon, yush. Only the watermelon nga imong tuktukon. Oh, let's go na. Oh.
Ay,
Laki kasi ng paa niya, guys. Tinubuan niya na yung tsinelas niyang isa.
Ma, anong tawa? The baby.
Kaya itong...
Look me, mama.
Hmm. Let's go na.
Look, the baby is so sad.
The baby is so sad.
See?
Masarap ng kangkong, guys. Oh.
See, he like me.
Dito kami kumukuha ng pang ano namin, panggugulay.
Don't know he like me.
Pero tita ko, sa tita ko to.
Ba't ito kayo ito makumba na ako?
Yan. Pampakain niya lang to ng baboy. Pantao din. Yung sa amin kasi, hindi namin yun pinanggugulayan, of course. <laughs> Nasa ano man yun. Dun. Tataba yung sa amin. Kasi andyan yung dumi ng baboy eh. O, di ba recycle? <coughs> Pangkain no ng ano, nung lalaki namin tsaka yung inahin. Uy, ang ingay naman ng sinilas na ito. Grabe ang mga niyo guys, kaliliit.
Kamamay.
<laughs>
Manlaling ni manok na adiha. I showing everyone.
You're showing what?
Kasi nadala ko kahoy.
Ay, kasugnod di ay ng kahuya.
Wala na kami ang dala.
Ha?
Sawa!
Sawa. <laughs>
Sawa. Matay ang sawa. Wala ba ko sa dilas?
With honor. Honor. Naranasan na yung presidente niya. Sana din.
Yan ang kapatid ko guys. Ito.